Yan mga kalapatids, tumunog na yung ano, oras na ng pagkain nila. Yan, babaan na oh. Nakita nyo? Yan. Naririnig nyo ba yung ano, yung sumisipol, nakaano na yan. Nirecord na yung sipol ko. Tapos nagpe-play na lang dun sa may cassette na nilagay dyan. Yun, oh, pasukan oh. Kita nyo? Ayan yung mga young birds natin. Oh, alam na rin nila yung, yung oras ng pagkain nila. Pero hindi pa rin ako kontento. Dapat yan, sabi ko sa kanya, once na naghagis ka, yung iset mo ron sa kung anong oras ang dating nila, hindi yung oras ng pagkain nila bago sila pumasok. Kailangan yung pagdating nila, papasok na sila kagad. Ayun, oh, nagpapasukan. Oh. Hindi ko malapitan kasi mga bago to, mga mabulabog. Hmm. Ngayon, mahuli, walang kakainin. Ayan, oh. Ay, sige. Bababa na yung mga yan. So, ayan mga kalapatids, nakita nyo ang training dito. Yung oras nung ano, matik na lahat ang nilagay nung kasama ko. Pag tumunog na yung ano, magbabaksak na ng pagkain yung automatic feeder. So, pasok tayo sa loob. Ah, papakita ko sa inyo yung mga kumakain. Tsaka timingan natin kung magbabaksak yung automatic feeder. Para makita nyo. Huminto na yung sipol. Yun, baksak na naman. Yun sila, oh, kakandarapan pumasok. Ayan. Siyempre, kung hindi papasok, walang kakainin. Dito na natin videohin. Pasok, pasok, pasok. O, tignan natin, videohin natin sa loob. Kaya, ito kasi, natitipid sila, mga breeder yan, galing sa pagsubo. Habang wala yung kasama ko, uh, sinisimplahan kong bigyan ng pagkain doon sa gilid. Ayan, oh. Kasi nga, kawawa sila. Galing sila sa pagsusubo, dapat maibalik nila yung mga katawan nila. Ayan, yung mga flyer, oh. Tingnan nyo, ah, kung paano mag-agawan. Pambulan sa automatic feeder. Ayan, oh. Oh. Ayan. Abangan natin, maghuhulog ulit yan.
Iyan na natin para makita nyo mabuti. Lolo ko tong cellphone ko. Pag pinindot mo yung, yung pinaka-zoom niya, ayaw. Tapos ibalik mo sa normal. Yun, naghulog na naman mga kalapatids. O, ayaw bumalik sa normal pero okay na. Tignan nyo na lang. O. Sabi oh. Gutom na gutom. Kaya, yan sila. Hmm. Bali, pangalawang hulog na yun. Kasi kung may naunang pumesto dyan, nakakain, may timing yan bago maghulog uli. Eh, pag umalis siya sa pwesto niya at uminom siya at may naghulog, merong ibang makakakain. Ang problema yung mga tatamad-tamad, yan, hindi makakain. Kaya ayaw bumalik sa ano to, normal. Yun. Yan, para makita niyo mabuti. Yan o, kagaya niyan o, may umalis na pwesto, yan, nag-aabang. Pag pwede siyang sumingit, sisingit siya. Sa kabila. Yun, nagbaksak na naman, pangatlo, oh, rambulan. Pangatlong baksak. Yan, papasukan pa iba. Wala na kayong kakainin. Tata, pasok kayo kagad ha, para may kainin kayo. Hmm. Yan, para makita nyo. Ganyan na ang sistema ngayon dito. Etong ibabaw, eto, diyan kinakargahan. Kinakarga na kagad na isang sako dyan. Tapos nakamonitor kung ilan yung babaksak. Meron doon pihitan. Ngayon, meron dong C C T V na nakatutok sa kainan kung sakaling may sumobra, i-adjust. Kung sakaling kulang, i-adjust uli para lahat sila nakakakain. Pero para sa akin, pag ganitong pumasok, bubusugin ko eh. Para yung bawi ba nila na lumipad, malapit natin yung inumin. Nandito pala yung inumin sa tabi ko eh. Lululun-lulun tong isa eh, baka gusto nang uminom. Ayan o. Pangatlo na yung bumaksak.
Eh, mga barako. Lahat to, mga young birds na. Hindi ko alam kung saan dinala yung tatlong uh, finisher ng four hundred fifty kilometers na nakasensor. Hindi ko na makita eh. Maaaring naibenta na nung kasama ko. Magaling yun. Kaya, ayun, pang-apat. Pang-apat na baksak. Uy, Gracie, oh. Hindi pa nakakapwesto. Eh, pwesto, pang-apat na yun. Dumami ang brown dito. Nagtataka rin si Mister Leonin. Ang sabi ko, pag yung dating mga brown, brown sa brown, pagpaparesi mo, natural, brown yung aanakin, dumadami sila. Pagka yung may puti-puti, ayan ang mga white light, pinagpapares ko, maglalabas ng mas sobra sa puti, pagpaparesin iba, eh, nila-line breed ko, o binabalik ko sa tatay, binabalik ko sa nanay, lalo na naman maglalabas ng mas puti-puti, tapos ibabangga mo uli yung mga nagiging anak, ay dadami nga yung may puti rito hanggang sa maging puti, kulay puti na yung todo. Yung itim, ganun din. Ang sistema ko ni Kuya Toybits para sa inyo, share ko lang. Uh, kung gusto nyo dumami ang itim o puro itim ang gusto nyo, yung mga velvet, pagpaparisin mo lang yung same color, pag naglabas ng anak, uh, lalo na kung breeder ka lang, eh, pwede mong i-line breed o uh, ayan, basta line breeding, lalabas na naman yung talagang pure na itim na, yung mag-iitim na siya, magbe-velvet. Dadami ngayon sila. Tapos may may maintain mga kalapatids. So iikot yung breeding sa kanila kung anong kulay ang gusto mo. Kung puro brown, dire-diretso yan. Pagka nag-aanak ng mga brown, sila na silang pagbabanggain mo. Pareho sa nanay. O, panlima na yan mga kalapatids. Limang baksak. O, limang baksak ha. Mautak yung nakapwesto. Hindi umalis. Eh, ito, oh, walang pwesto. Ayan, sige, gutom kayo. Ayan, yung mga hindi pa nakapwesto. Yun, sinasabi ko, paano yung iba, yung nasa labas, di wala nang kakainin. Manghihina ngayon yun. Once na nanghina ang kalapati, kagaya nito isa, na-obserbahan ko siya, baksak yung bumababa yung pit niya. Kung di bulat ito, ah, may nararamdaman yan, yan, pag ganyan. Ngayon, sinasabi ko sa kanya, kailangan yan mga ganyang edad, maraming pinapakain para yung muscle na nadidevelop sa kanila, ano, malaki, matibay, Uh, maganda ang ano nila, madidevelop. Hindi eh, ginugutom. Once na pumayat ang flyer sa kasama ko, manghihina yan. Either pag pinakawalan mo ulit sa susunod na training, hindi na kayang bumalik, o madali siyang kapitan ng sakit, madali, pag naulanan sa paglipad niya, madali siyang tamaan ng sipon, dahil nga walang panlaban sa katawan. Yan ang naobserbahan ko sa mga kalapati. Kailangan pag flyer, always healthy, mga kalapatids. So, yun. So, nakita nyo na. Pang limang baksak. Ewan ko kung may susunod pa to dahil meron pang mga hindi nakakain. Pero yung isa na yon, matik yan, may tama. Ibig sabihin, kasi nakabaksak ang buntot, baka may bulate. Ay, parang gustong umitlog. Itlog pala, dahil may pares. Kaya nakabaksak yung buntot niya. Kala ko may sakit na. O, so yun lang, mga subscriber ni Kuya Toybits, mga kalapatids. Ah, pasensya na po. Ay, inuulit ko, pasensya na po dahil sa tagal natin mag-upload. Like, share, and subscribe na lang po para kay Kuya Toybits. At malapit na, konti itong taon na to. Matik, eh, uwi muna tayo para asikasuhin naman yung ating mga kalapati sa Pilipinas. Maraming maraming po salamat mga kalapatids. Arigato po. Salamat. Bye.